No, sobrang dami nila eh. Paano natin na maitatakas ngayon si Mr. Suabe na? Daw, iangat ko lang kamera ko.
Yan na nga.
Oh, ilan pa yan sila? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. Walo sila, walo.
Talagang
Mamatay ka na!
malupit talaga yung tao.
Kailangan maitakas natin si Mr. Suabe.
Talagang pagpahirap nila.
Salita ka!
No?
Anong dapat mong
Ta.
Agay!
Kawawa naman si Mr. Suabe. Sabi ko kasi sa inyo kanina na naiwan siya, hindi kayo naniwala sa akin.
Agay!
Sabihin mo saan mo? Kauban! Huwag kayong lahat nakatungo dito ha.
Alam!
Tumingin kayo sa paligid.
Di ko alam! Wala akong kasama!
Tingnan niyo yung mga paligid. Ha?
Agay!
Tingnan niyo lahat ng paligid. Dahil alam ko nagmamatigal mga yan. Oh! Musik tayo!
Salita!
Sige, tingnan niyo paligid.
Alam ko, alis yung iba dyan. Kasi yan ang plano nila eh.
Tumingin kayo sa paligid!
Brad, huwag madalos-dalos, Brad. Huwag madalos-dalos. Sige.
Tapusin niyo na ako!
Sigurado tayo sa ano natin. Ito, kailangan dami kasama. Kung bibilis tayo.
Grabe ang pahirap.
Huwag niyo lang patayin.
Yan ang masaklap pag mahuli tayo.
Ano
Grabe ang torture nila. Kailangan gagantihan natin sila.
Tapusin niyo na ako!
So mga kaidol, sa aking pagbabalik,
Kaya!
Huwag kang mag-alala, Mr.
talagang
Suabe. Kawawa naman. Kailangan makaplano tayo.
titingnan natin sila.
Hanap lang tayo ng tiyempo na
Tapusin mo na ako, Commander Luz!
Kita mo yung pagpahirap niya, no, Suabe.
makalapit tayo sa kanila.
Pag may pagkakataon na atakihin mo yan.
Papakinabangan pa kita. Oo nga.
Kamang! Hirapan nyo! Kamang! Hirapan nyo!
Kawawa naman si Mr. Suabe. Mr. Suabe, huwag ka nang lumaban.
Antayin nyo maigi yan.
Itong mga pisot nito.
Hindi ko na kaya! Tapusin niyo na ako!
Yan.
Kawawa naman si Mr. Suabe.
Bantayan nyo maigi. Tapusin? Ha? Tapusin ko!
Grabe.
Asa na yung mga kaubanan?
Brad,
Kayong tatlo, Jackie.
Wala niyo na ako, tol.
kakayanin mo.
Ano, Commander?
Niyo na ako.
Salita ka na kasi!
Ano bang dapat ko sabihin? Wala naman ako.
Alam kong may kasama ka!
Wala nga akong kasama. Ako lang mag-isa.
Wala!
Sige, Commander!
Ah,
Tayo daw!
grabe naman pagpapahirap yan eh.
Kuha tayo ng pagkain! Doon sa... Mayas kayo tatlo. Sige, Commander! Hanap kayo ng pagkain. Dalhin nyo rito.
Susugurin kaya natin yan. Sige na. Grabe mga ano.
Pagkakataon na natin ngayon.
Sige.
Pagkakataon na natin ngayon.
Sige.
Tatlo ang bantay.
Ano? Takbo na.
Tara, may plano tayo. Yakapin natin si Kuya Portibor. Tatlo na lang ang bantay ulit.
Apat. Nandiyan pa si Commander Los.
Pero mas marami tayo, lima tayo.
Eh, lakasan mo! Sabi, lakasan mo eh.
Lima tayo.
Hawakan nyo! Hawakan nyo!
Brad, Brad.
Hawakan nyo!
Ano?
Ano ba yan, Mr. Suabe? Huwag ka nang lumaban.
Traidor talaga yan.
Ayoko na! Tapusin niyo na ako!
Ano, Brad? Ano? Ano? Paikutin natin.
Take it up!
Ano? Tambahan natin sila.
Eh.
Kisan yan. Talagang mga pisot na yan.
Diyan po tayo, kuya. Diyan po tayo. Tatlo lang ang bantay na lalaki. Kapag naghiwalay-hiwalay sila, gapangin na natin.
Tayo nyo maigi yan.
Para maitakas natin si Mr.
Ano?
Suabe.
Paikutin natin.
Ikutan natin.
Ikutan natin.
Ikutan natin.
Doon ka. Dito ako.
Doon, may isa dito.
Shh, dali, dali ka.
Tama na. Pagkataon nyo na to. Yung isa doon sa likod.
Yan. Sige. Hawakan mo. Sige, hawakan mo. Iso, iso, iso.
Bantayan nyo, ha?
Yan, nasa kabila.
Bay pa? Sige, patay.
Tayo natin yan.
Tayo mo to!
Oh, yan, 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 yan. Yan, yan. Psst. Ito.
Bahala dito!
Di ba? Talian nyo. Talian nyo lang, talian nyo. Tara, tara, tara. Ano pa isa doon, oh. Doon sa gilid.
Ilan na lang. Ilan na lang.
Bantayan mo maigi yan, ha?
Sabay ko! Balik ko!
Yan na yan, oh. Oh, nasa likod yan.
Yan, mas mabuti siguro. Tirahin natin pagbalik ng isa sa pabayaan natin si Suwabe dyan.
Oh. Oh, sige.
Tirahin natin yan bantay. Pabayaan natin si Suwabe yan.
Oo.
Kunin natin yung bantay. Pabayaan natin sila magtaka yan kung nasan yung bantay. Saka tayo magpapunta.
Atake. Sige, sige. Sige, yung gawin. Sige. Okay, okay.
Ay, magbukan. Madinig ito.
Oh, baka mabulabog.
Doon ka, Brad. Doon ka sa kabila.
Oh, sige, sige.
Doon ka.
Oh, sige, sige.
Ako mag-back up sa'yo, Dante.
Sige, sige. Wag, wag.
Ako mag-back up sa'yo. Dahil sabi ni Kuya 44, back upan daw kita. Sige na, sige na, sige na.
Yan yan, tol. Huwag yan. Huwag yan. Huwag yan, huwag. Kailangan dito.
Tago, tago, tago.
Dito, dito. Dito, dito. Dito si ano.
Saan ang baril mo?
Antay mo si Commander Luz. Paparating yan. Iikutan natin. Pasusukuin natin yan.
Ayan na si Commander Luz.
Anong nangyari?
Hindi ko alam.
Hayop ka. Sino pumatay mag-isa?
Hindi ko alam.
Sino pumatay?
Hindi ko alam.
Hayop kayo. Alis lang ako saglit.
Mga idol. Nangyayari na.
Tutulog lang yan. Tutulog lang yan. Tutulog lang yan, oh.
Lumabas ka! Hayop kayo! Mga hayop kayo!
Wala tayo.
Ako na lang mag-isa dito. Pinatay yung lahat. Lahat!
Lumabas kayo! Mga duwag! Hayop! Labas! Mga tarantado kayo! Ang tatapang nyo kasi! Ang tatapang nyo eh! Ha? Tapangan nyo naman.
Huli ka namin.
Ano mahuli? Ha? Ano?
Pugutan ka talaga namin ng ulo.
Bakit? Bakit?
Sige, tuloy mo yan!
Bakit niyo ako mahuli? May pinaplano silang huhulihin ako? Ha?
Papatayin ka namin. Pupugutan ka namin ng ulo.
Ha? Bago niyo pa ako mapugutan ng ulo, pupugutan muna kita ng ulo, ha? Ha? Tandaan niyo yan, ha? Tandaan niyo yan. Salamat ka. Bibihagin pa kita. Dahil ikaw magiging pain ko sa kanila. Ikaw magiging pain ko.
Patayin mo na ko.
Tandaan mo yan.
Patayin mo na ko.
Hayop talaga kayo. Tanga! Mga tanga! Kev! Iwan!
Patayin mo na ko, Commander.
Ulo ko nito!
Baba, Maras, Manirlos, baba!
Ya Allah!
Oh!
Baba, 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 baba.
Baba, baba, baba! Kunin mo yung baril, kunin mo yung baril.
Hop, hop, hop. Agawin mo baril.
Baba, baba! Oh! Hey, hey!
Sige!
Hop.
Magputok kayo!
Hey,
Kunin yung
Hop.
hey!
Oh. Dapa, dapa, dapa.
Hey, dapa, dapa!
Dapa, dapa, dapa.
Dapa na, dapa ka na, dapa ka na, dapa ka na, dapa.
Hey, hey, basag, basag tong ulo mo,
Dapa.
Oh.
basag tong ulo mo, sige.
Sige. Lord.
Basa, basa.
Hindi na ako susuko. Hindi na ako lalaban.
Lord.
Hey, hey, upo, upo.
Tol, pugutan natin yan ng ulo.
Huwag kumpiyansa, Brad.
Lord.
Upo, upo.
Huwag kumpiyansa. Matinik to eh. Oh, tingnan mo.
Lord.
Hop, hop.
Pumunta ka yan.
Hop.
Isang pagkakataon na lang.
Higa, higa, higa.
Isang pagkakataon na lang.
Higa.
Isang pagkakataon na lang.
Tuluyan kita, tuluyan kita.
Hindi ako lalaban.
Tutuluyan kita.
Bitawan mo kung hindi ako lalaban.
Baba ang kamay, baba ang kamay.
Eh,
Let him sige, let him sige.
Pugutan natin yan ng ulo, tol.
Baba ang kamay.
Pugutan natin ang ulo yan.
Kale!
Eh, kali ang punti mo.
Kale hada!
Kali.
Sabot, wamig sabot.
Hop.
Astaghfirullah.
Punti.
magtagalog ka, magtagalog ka. Hindi namin naintindihan.
Let him sige.
Kunting galaw mo.
La. La, la.
Tutuluyan kita.
Lord, palurin mo.
لا تسوي أنا موت. لا تسوي أنا موت.
Lord, Lord, Lord.
Lord, Lord, Lord.
Upo, upo.
Lord, Lord, Lord.
لا تسوي أنا موت.
Kala mo sa pangangalawang.
Sawi amot daw.
Lord, Lord, Lord.
Upo ka lang, upo ka lang.
Lord, Lord.
Sawi amot daw.
Huwag kang kumpiyansa, huwag kumpiyansa.
Upo ka lang.
Huwag kang kumpiyansa.
Upo ka lang.
Anong sinabi niyo, tol?
Upo ka lang.
لا تسوي أنا موت.
Hindi namin naintindihan yung sinasabi mo.
Kalimot. Kalimot.
Ha?
Oh, magsalita ka na maayos.
Limot?
لا تسوي أنا موت.
Ha?
لا لا لا.
Magsalita ka na maayos.
أنا كويس.
Ha?
أنا الحمد لله.
Tagalogin mo, hindi namin naintindihan.
أنا كويس، أنا مسكين. قلبي ملقانة حلوة ولا لا؟ ولا أبيض. هذا قلبي ملقانة أبيض. أنا مو إنسان يعني
Ano to, tol?
Eh, magtagalog ka.
Huwag kang gagalaw, huwag kang gagalaw.
حيوان.
Wala kaming na...
Huwag
Huwag kang gagalaw.
Gagalaw.
magkumpiyansa niyan, ha.
لا خلي أنا كلام عربيك عشان هذا أنتو كبلة ولا حيوان
Huwag kang gagalaw. Huwag kang gagalaw, huwag kang gagalaw.
Magtagalog ka.
Magtagalog ka.
ما يفهم شيء.
Magtagalog ka.
Tagalog ka.
انتو ما يفهم شيء ولا ما يفهم شيء.
Magtagalog ka, magtagalog ka, hindi namin maintindihan.
لو أنا أقول الحين إذا أنا إنهاش
Commander Los, umayos ka. Anong
Tagalog ka, magtagalog
الحين
pinagsasabi mo?
ka.
قدام انتو كله أنا إنهاش
Tagalog ka.
Magtagalog ka.
Tagalog ka.
بعدين إذا أنا إنهاش هنا أنا سوي كله موت انتو.
Huling pagkakataon, magtagalog ka, ha?
لا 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 أنا كويس.
Sa!
Magtagalog ka! Isa!
Anak kwayes ba?
Dalawa!
Grabe yung pahirap nyo sa akin.
Ha?
Oo na, oo na.
Magtagalog ka.
Oo na.
Huwag mong ubusin pasensya ko.
Tatalag. Okay, okay, okay.
Tagalog ka.
Ano?
Huling pagkakataon marinig kita
Tagalog ka.
Eh.
hindi magtagalog. Basag yung bungo mo.
Mabait naman ako eh.
Ha?
Mabait naman ako eh.
Oh, yun na.
O sige, magtagalog ka.
Sige,
Ha?
Sige, hindi
Yan.
magtagalog ka.
mo na ako kailangan tutukan pa.
Tagalog ka.
Sige.
Ha?
Sige na, Carles.
Tagalog ka.
Sige na.
Mabait ako.
Tagalog ka.
Alam niyo naman na mabait ako.
Huwag kang gagalaw dyan. Ha?
Kailangan ko lang utusan yung mga tauhan ko. Hindi niyo na kailangan akong patayin.
Yaw-yaw ka dyan, hindi namin maintindihan.
Eh, pugutan natin to ng ulo, tol. Sinong may dalang kwan dyan?
Ha?
Tanggalan na naman kayo sa motor.
Hali?
Tulan natin na ng ulo yun.
Para dalawa na.
Hindi ako lalaban.
Magtagalog ka.
Susuko ako.
Tingnan natin yan. Bigyan pa ng pagkakataon yan.
Magbabagong buhay ako. Sasama ako sa grupo nyo. Bas hada ana kalamkum kidaba. Ana magul sahi.
Ano?
Ayan na ka na naman.
Ana bas kadab.
Mangulit ka.
Hindi na maintindihan.
Gidam into kulo.
Tagalog ka!
Hada into haywan al mafikum.
Magtagalog ka!
Wala na mafikum.
Tagalog!
Tagalog!
Ana maiko. Wala.
Isa!
Ana gol. Ana bas.
Dalawa!
Tigas ang ulo.
Ana.
Gas talaga ng ulo, tol.
Mabait ako.
Tuluyan natin, tol. Tuluyan na natin to.
Mabait ako.
Commander Los,
Yan, magsalita ng
Ano daw?
magtagalog ka na.
Tagalog.
Mabait daw siya, mabait.
Mabait ako.
Magtagalog ka,
Mabait daw siya.
Huwag mo ubusin pasensya ko, ha?
magtagalog ka.
Ha?
Ayaw
Hmm?
Sobra ka na.
Patayin niyo man ako.
mong magtagalog.
Marami akong mga tauhan.
Ayaw magtagalog nito, tol, ha? Ayaw magtagalog nito, ha? Ha?
Magtatagalog na nga ako eh, di ba?
Ayaw.
Sabi ko nga, di ba?
Eh!
Mabait ako.
Na,
Kaya kong sumanib sa pangkat ninyo.
Ha? Ayaw mo?
takot ka pala ng direkta ng liig eh.
Mapapakinabangan niyo pa ako.
Ha?
Hindi niyo na ako kailangan patayin pa. Papakinabangan niyo pa ako.
Takot ka pala.
Pakinabangan?
Isog pag-ayo ka.
Talaga.
Sa ginawa mo sa mga kasamahan ko, pakinabangan? Hmm? Ano?
Sinabi ko naman, di ba? Mabait ako. Wala akong laban eh. Ang dami niyo. Wala akong laban.
Mamaya, maghintay ka.
Nangingihan ka.
Wala akong laban.
Pupugutan ka namin ng leeg.
Sige lang.
Grabe kang babae ka.
Pwede niyo naman akong magiging kakampi.
Wala kang awa?
Khalisaw sadik niya na.
Wala kang awa ka?
Kakampi.
Ana kwayes.
Ha?
Bas ana alam, ana kalam alhin
Gigil ako sa'yo.
Oh.
kadabas.
Paano kami nakakasiguro na kakampi ka namin?
Commander Los,
Totoo to, sinasabi ko lahat.
Traidor ka.
Hindi ako traidor.
huwag ka na mag-Arabic pa.
Wala kaming
Pwede naman
Hindi ako
naiintindihan sa
Tagalog.
traidor.
sinasabi mo.
Huwag kayong maniwala dito.
Magtagalog ka. Dahil hindi ka namin
Hada into miskin, maifham
Kala mo
maintindihan.
shay.
mabibilog ng utak namin?
Hada into miskin. Maifham wala shay. Ashan kabla, yalhelb,
Ayan na naman.
Buti nang huwag kang
Magtagalog ka nga.
one.
Yaw-yaw ka na naman.
Okay, okay. Okay, agulit. Ako, mabait ako.
sinabi ng magtagalog ka, magtagalog ka.
Okay, okay, okay. Magtatagalog na nga eh. Wala akong laban sa inyo. Wala akong laban.
Tapon natin tong, ano to? Itapon natin to. Baka makita to sa,
Oh, mabaho yan, oh.
Kaya dyan.
ano, sa mga panday sa
Wala akong laban.
Oh, sige. Tapon na yan.
Itapon yan, tol. Dayungin yan, tol.
Eh, tapon yan.
Kuya, anong gagawin natin dyan?
Dayungan yan, dayungan.
Hindi, yung baril ba, itutok nito.
Hayop kayo.
Yung baril, yung baril.
Tapon na.
Baril.
Yung baril ba, sa akin na.
Yung baril mo, tol.
Minsan, ikaw nang bahala dun.
ano, tapon niya dun sa malayo kasi makikita sa video.
Tapon yan.
Yung mga kasama ko nga, pinatay nyo na.
Doon, doon, doon. Doon, doon, doon.
Pinatay niyo na lahat ng kasama ko.
Oo.
Ikaw, isusunod ka din namin, Los. Isusunod ka din namin pag ayaw mo.
Hindi na kailangan kong patayin. Sasanib nga ako sa inyo, di ba? Magiging isang pwersa tayo.
Pag ayaw mo.
Magiging kakampi niyo pa ako. Marami kayong matutunan sa akin. Marami kayong malalaman sa akin. Lahat sasabihin ko sa inyo.
Huwag ka lang magkakamali, Commander Luz. Huwag magkakamali.
Sinabi ko naman hindi ako lalaban, di ba?
Sabuyang bungo mo ngayon.
Hindi ako lalaban. Alam ko naman wala akong laban sa inyo eh. Ya kalb! Astaghfirullah.
Sige,
Okay lang, sabi.
أفكر أفكر ما في بس.
paikutan nyo baka tatakbo ba? Ikutan nyo, ikutan nyo.
هذا مخ ما في. كله راحت.
Hindi namin naiintindihan yung sinasabi mo.
Ano, unsay kulira?
Magtagalog ka ka.
Kulira gyapon?
<laughs> أنا بس فكر شيء وأنتم ما
Brad, usapin mo to.
Sige.
Sino ba
Ay,
Ano na yan?
yung
tawag pa.
خلي هذا مو واحدة، كله ما في فهم عربي.
Kausapin mo kami maayos.
كله واحدة ما في معلوم.
Hindi ka namin maintindihan.
كلها واحدة
Umayos
Okay ka lang, tol.
شغلة.
Okay ka lang, tol.
أنا ما فيكو ولا شيء.
yung bunganga mo.
Pero sobrang sakit na katawan ko, tol.
Wala siya. Di kayo maintindihan yan.
ولا شيء. ولا شيء. أنا مالك شغل.
Sige, istoryahan niyo kung ngayon.
Kanina pa yan ah.
Ito mo na istorya na nga. Oo.
Ano ba yan? Di ka magsasabi ng totoo?
Oo. Na.
Magtagalog ka!
Na.
Hayop ka.
Ay.
Pasalamat kayo, marami kayo.
Oh.
Magtagalog ka!
So ano bang gusto mo? Ayaw mong magbago talaga?
Dahil hindi ka namin naiintindihan. Kung gusto mong mabuhay, magtagalog ka!
Magbabago nga ako, di ba?
Umayos ka, paputok ka na kita.
Pasalamat kayo, wala akong baril.
Ikaw nang bahala dyan, Ligaya.
Wala akong dalang baril.
Ikaw nang
Wala akong laban, wala akong dalang baril.
Ayun na ang sinasabi ko sa'yo, Commander Los.
Kumarilig kaya.
Kung gusto mong mabuhay, magtagalog ka.
Kausapin mo, babae yan.
Sinabi ko naman sa inyo, di ba?
Hindi ka dapat kailangan
Sige.
Sige, babae sa babae yan.
magmatapang ngayon.
Sige.
Si yan, kasama kong
Dapat magmakaawa ka sa amin ngayon.
Oo. Yan. Sige.
Hindi ba yun ang tama?
Yan, dapat.
Hindi na kami makikialam dyan.
Wala kang pagkakataong magyabang.
Ang dali, ang dali naman ang
Babae sa babae.
Wala kang pagkakataong maging matapang ngayon.
sinasabi. Sabihin mo lang magmakaawa ako, magmakaawa ako ngayon. Basada na kalam kadaba.
Huwag mo kaming sabihan ng ganyan.
Saging kardaba.
Okay, okay, okay.
Magtagalog ka!
Ayan.
Hawak na namin yung buhay mo ngayon.
Saging kardaba.
Nagmamakaawa ako sa iyo, Commander Ligaya.
Kakain ka ng kardaba? Ha? Ano ka?
Patakasin mo na ako ngayon.
kainin kita ng bahala ngayon.
At bakit ka namin patatakasin? Ano may pangako mo sa amin?
Mapapakinabangan niyo ako.
Sa anong paraan?
Ituturo ko sa inyo lahat.
Sabi mo yan, Ligaya.
Huwag natin buhayin yan.
Lahat ng hindi niyo alam, malalaman.
Pupugutan natin ng ulo. Gaya ng mga sinabi ng mga comment, nag-comment sa baba.
Tuluyan na natin yan, Brad. Tuluyan na natin.
Hindi, kuya.
Sabi mo yan.
Pwede rin natin siyang bigyan ng pagkakataong magbagong buhay.
Wala na. Wala nang...
Mabait naman ako eh.
Ano, ipaghiwalay natin yan.
Mabait.
Mapapakinabangan niyo ako, promise.
Lahat ng ginawa nyo sa kasama namin, mabait.
Ano sabi mo?
Mapapakinabangan niyo.
Subukan
Sure ka?
Lahat.
natin, kuya.
Oh. Sasabihin ko lahat ng hindi niyo alam. Sasabihin ko lahat ng mga plano namin.
Sino yung gusto niyong dukutin?
O yung planong pagdukot, sino yon?
Yung gusto niyong dukutin?
Sino yung dudukutin nyo?
Ba din anagul.
Huwag ka nga
Ba din anagul.
Pwede ba?
Ayun na.
Ba din.
magtagalog ka nga!
Okay, okay. Sasabihin ko sa inyo, pero hindi muna ngayon.
Hindi pwede.
Kailangan ngayon.
Ngayon na, ngayon na.
Ayun na.
Hindi pwede.
Kailangan ngayon. Kung gusto mong mabuhay, sasabihin mo sa amin ngayon.
Dahil nais kong palitan yung mata ko.
Ngayon, Commander Lot, magdesisyon ka na.
Sino yon?
Sino yung plano niyong dukutin?
Para pagsabihan namin.
Wala pa kaming plano.
Narinig natin yung Brad. US. Taga-US.
Ano, nakauwi na ba?
Hindi pa. Pakawalan niyo lang ako ngayon. Kaibiganin niyo lang ako. Bigyan niyo ako ng pagkakataong magbago. Sasama ako sa inyo.
Saan ba bang ibang mga kampo ninyo?
Wala naman akong baril na dala eh.
Sino ba pinaka-commander ninyo? Ha?
Wala kaming commander.
Sino walang commander?
Bukod sa akin, ako lang.
Sino ba yun?
Nagsisinungaling ka yata.
Oh. Sinungaling yan, tol.
Paano kayo maniniwala sa akin kung pagsasalitain niyo ako tapos ayaw niyo namang maniwala?
Paano kami nakakasiguro? Totoo yung sinasabi mo.
Ngayon kung magsasalita ako ng Arabic, pagsasalitain niyo ako ng Tagalog. Pagsasabihin ko sa inyo yung totoo, ayaw na mong maniwala. Anong gagawin ko?
Gaya.
Hindi, naniniguro lang kami. Na hindi kami niloloko mo.
Kaya nga eh. Anong sabi ko sa'yo? Wala akong dalang baril. Wala.
Ngayon, kuya, bigyan natin siya ng pagkakataon.
Wala akong dalang baril.
Kung talagang gusto niya, kung gusto mong mabuhay, magbago ka.
Sinabi ko naman, di ba? Handa akong magbago para sa inyo. Huwag niyo lang akong patayin. Pakikinabangan niyo pa.
O, ano sa tingin niyo, kuya?
Paulit-ulit tayo dito eh.
Pagbigyan natin.
Ha?
Bigyan niyo eh.
Pagbigyan natin.
Hindi na dapat pinagbibigyan yan.
Sure ka Ligaya?
Oh, subukan natin magtiwala sa kanya.
Ikaw, Ligaya, sa tingin mo, may tiwala ka pa dyan?
Kahit ngayon lang.
Ha?
Hindi ganun 100% na tiwala ko, pero
Sa tingin mo, sa lahat ng ginagawa niyan?
O, may tiwala ka pa?
tao lang din siya. Subukan natin.
Ikaw, kayo.
Wala talagang tiwala dito.
Wah, lalo na ako.
Kayo. Ha?
Lalo na ako nito.
Ikaw, tol. Ikaw yung sarado ay.
Maitim budhi nito.
Ako, gusto ko na yung pugutan ng ulo kanina pa.
Kaya nga eh.
Wag! Wag! Babae pa rin siya!
Ikaw, Ligaya?
Babae pa rin siya!
Bantay!
Patay! Oy! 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 Ano? Oh, Brad! Brad!
Tago, tago, tago!
Oh! Ay!
Tanawa lagi!
Oh! Ta!
Silanan! Walang baril dito, go!
Ta! Ta!
Walang baril dito, walang baril!
Huh!
May tinamaan ba?
Grabe, may tinamaan ba? Tol! Huh!
Tanawa lagi?
Oh! Kunin mo to! Kunin! Sus, nako, nakakawala na!
Wala.
Huh!
Traidor talaga yun.
Talaga sabi nga, sayang! Sayang pagkakataon. Nakuha na natin siya.
Ay, nako. Commander Los.
Oh, Commander Los, pagkakataon na.
Sayang naman pagkakataon binigay ko sa'yo. Sige.
Bakit mo pa kasi binigyan ng pagkakataon?
Hindi kasi, Dave. Babae pa rin yun. Tulad ko, binigyan niyo akong pagkakataon magbago.
Pero sa ganong klaseng babae, dapat hindi na.
Talaga, traidor talaga, traidor talaga yun.
Sabi ko na.
Wala talaga yung planong magbago talaga.
Ngayon,
May tinamaan ba sa inyo? May tinamaan ba?
Wala, wala. Wala naman, tol.
wala.
Talagang sagad na sa buto ang
Bakit ba nga niyo na ang baril nun?
Samahan niyo, tol.
kasama niya.
May baril pa pala yun?
May baril sa likod.
Nataliso pa ako doon.
Paano ngayon yan?
Talagang walang hiya talaga tong babae na yon. Sa pangatlong pagkakataon mahuli ko, wala nang tanong-tanong.
Yan, kukuharin natin yan.
So, ganito na lang.
Tuluyan ko na yon.
Tuluyan natin yan, tol.
Hindi na talaga natin pagbibigyan ng ano yan. Wala talaga.
Ligaya. Sa susunod, pagpasensyahan mo na hindi na namin pagbibigyan pa doon.
Yun na nga.
Wala na akong magawa. Sa susunod, lumahuli natin siya.
Brad!
Ako na.
Ano na lang, mamasahin kita, Brad.
Sige ka lang, tol.
Bili tayo ng gamot.
Sige lang.
Grabing gulat ko eh.
Okay lang. Okay lang kahit nakatakas yun at least.
Oo. Atos buhay ka.
At least na nakuha natin to.
Oh, nailigtas naman natin si Mr.
Oo.
Suabe.
Brad, buti nga walang, hindi ka napapahamak.
Uy, nga pala. Baka bubalik yun, magdala ng ano pang hinihintay natin dito?
Yun na, yun na, yun na, yun na.
Ay, sibat tayo,
Tara na.
Eh, batse na tayo, batse.
sibat tayo.
Dito tayo.
So mga ka-idol, talagang batse na kami dito dahil,
Doon lang tayo mag-usap sa
Sayang mga ka-idol.
yun na nga, hirap na.
Pa naman sa amin.
Baka maabalikan kami.